Ang tanong ni Mister Pogi T V ay, nakakapayat po ba ang pag-S S? Yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, nakakapayat nga ba ang pag-S S? Ang sagot ko ay hindi. Walang kinalaman yung pagpayat mo sa pag-S S mo. Kahit pagkaano ka karami mag-S S, hindi ka papayat. Ang pwede mo makuha sa pag-S S ay yung nababawasan yung iyong uh, stress na nararamdaman, nakakatulog ka ng mahimbing. Pero kung halimbawang madalas ka mag-S S, nakakasama din yan. Yung uh, maraming S S na sa isang araw, yun ang masama sa katawan. Kasi ang sobrang pag-S S ay uh, nagkakaroon ng problema sa iyong pag-iisip. Nag-, nakakaapekto na yan na gusto mo lagi kang mag-S S. Kung halimbawa nga meron ka ng asawa, mapapabayaan mo siyempre siya. Yung obligasyon mo sa kanya, mapapabayaan mo kasi mas gusto mo na lang mag-S S na mag-S S. At posibleng makaapekto din sa iyong trabaho o kung ikaw naman nagtatrabaho, posibleng makaapekto din sa iyong pamilya kasi lagi ka na lang magkukulong sa iyong uh, kwarto at uh, iisipin mo yung pag-I S S mo. Kaya nakakaapekto yan sa utak, yung sobrang pag-I S S. Kaya dapat pipigilan mo yung sarili mong makarami. Dapat isa-isa lang. Kung halimbawa wala ka pang kapares sa buhay, isa lang sa isang araw, okay na yun. Isa lang sa gabi, ganon, okay na yun. O kaya sa madaling araw. O kaya isa naman sa madaling araw kasi sa madaling araw, nakapagpahinga ka na, nakatulog ka na. Okay? Kung halimbawang marami ka mag-S S isang araw, dapat meron kang kinakain na masusustansyang pagkain para napapalitan yung nailalabas mo. Nakuha mo? Okay? So, sana nasagot ko ng tama yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.